Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po si Herbert Curia, author-promoter ng Bible Lights Promotions. Kakibat ang ating pananalig sa ating banal na Panginoon Diyos, Banal na Panginoon Kristo at gabay ng kaliwa ng Banal na Santa Maria, ay ating pong ibinabahagi sa inyo sa linggong ito ang mensahe ng ating banal na Panginoon Diyos. Ang tema ng mensahe ng ating banal na Panginoon Diyos ay pinagpala at pinoprotektahan ng Diyos ang kababaihan mula sa Panginoon Kristo. Ngayon po ibabasahin ko sa inyo ang mga mensaheng ito mula po sa Bagong Tipan ng Mabuting Balita ng paghahari ng ating banal na Panginoon Diyos sa pamamagitan ng banal na Panginoong Jesucristo. At ayon po dito kay Apostol San Lucas, Kabanata isa, talatang dalawampu't anim hanggang dalawampu't walo. Ito po ang mensahe. Nang ika-anim na buwan na ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea. Si isang dalaga na ang pangalan ay Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, kanyang binati ito. "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasa iyo ang Panginoon." Ipagpatuloy po natin kay Apostol San Lucas, Kabanata isa, talatang apatnapu't anim hanggang apatnapu't walo. Ito po ang mensahe. At sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat nilikap niya ang kanyang abang alipin at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad sa lahat ng salinlahi. Ipagpatuloy po natin sa Taga-Epeso, Kabanata lima, talatang dalawampu't anim. Ito po ang mensahe. Dapat mahalin ang mga anak ang kanilang dapat mahalin ng mga lalaki ang kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaki nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Ipagpatuloy po natin sa mga taga-Kolosas, Kabanata tatlo, talatang labing siyam. Ito po ang mensahe. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag silang pagmalupitan. Ipagpatuloy po natin sa unang Timoteo, Kabanata lima, talatang dalawa hanggang tatlo. Ito po ang mensahe. Ituring mong ina ang matatandang babae at pakitunguhan mo ng buong kalinisan ang mga kabataan, mga babae na parang kapatid mo rin.
Igalang mo at tulungan ang mga babaeng balo na walang ibang inaasahan sa buhay. Pagpatuloy po natin sa unang Pedro Kabanata isa, talatang labing pito. Ito po ang mensahe. Walang itinatangi ang Diyos. Pinahalagan niya ang bawat isa ayon sa mga ginawa nito. At yamang tinatawag ninyo siyang Ama, igalang ninyo siya ha, habang kayo'y nabubuhay. Ito po ang mensahe at salita ng ating banal na Panginoon Diyos sa ating pagbabahagi ng mabuting balita dito sa Bible Lights Promotions. Ating po pasalamatan ang ating banal na Panginoon Diyos, banal na Panginoon Kristo, at gayon din banal na Espiritu Santo at banal na Santa Maria. Maraming salamat po, banal na Panginoon Diyos, banal na Panginoon Kristo, banal na Espiritu Santo at banal na Santa Maria. Ngayon po naman ay uh, paliliwanag ko sa inyo ang mga mensahe ito mula po sa tema na pinagpala at pinoprotektahan ng Diyos ang kababaihan mula sa Panginoon Kristo. Nais pong ipabatid sa atin ng ating banal na Panginoon Diyos na na nais pong ipabatid sa atin ng banal na Panginoon kung gaano niya uh, binibigyan ng halaga at uh, pagmamahal ng kababaihan o patas na pagtingin para sa lahat na kanyang nilalang, mula lalaki o babae. Pinababatid sa atin ng banal na Panginoon sa lahat at maging sa kababaihan kung gaano sila kamahal at binibigyang halaga ng ating banal na Panginoon Diyos, kagaya ng ginawa niya sa banal na Santa Maria. Niya kung gaano niya kinalugdan ang banal na Santa Maria, gaano kahalaga ang, ang, ang papel ng kababaihan at gaano kahalaga ang, uh, ang nagawa ng banal na Santa Maria sa kanyang pananampalataya at pagsunod sa banal na Panginoon Diyos. Sangkatauhan ay naligtas, kaakibat siya sa uh, sa pagpapalang ito ng banal na Panginoon Diyos. So, sa pagpapahalagang ito at, big, at bigay lugod sa banal na Santa Maria, ay siya ay uh, at pagsunod niya, ang mga tao ay naisakatuparan ang kahabagan ng Panginoon Diyos at pagliligtas sa atin upang bigyan tayo ng pagkakataon na makapagbago at makapamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kumakaisa sa kalooban ng Diyos, maligtas mula sa kamay ng mga demonyo na nagbigay ng kamatayan sa mga tao. So, isa siya sa pagbibigay buhay mula sa Panginoon Kristo. Yan. So, ganun tayo kamahal ng Diyos, ang Panginoon, ang Banal na Santa Maria, nilingap niya, pinaprotektahan niya, ginabayan niya sa uh, sa <clears throat> sa gawain ng ating banal na Panginoong Hesukristo. Yan. Hanggang sa siya ay uh, <clears throat> May sakatuparan ang lahat. At uh, sinasabi din ng ating banal na Panginoon Diyos yung kung paano niya ginabayan at minamahal ang mga kababaihan mula doon sa uh, family o doon sa pag-aasawa. Ang mga kababaihan ay uh, ang mga kalalakihan ay hinuhubog niya na mahalin yung mga asawa nila o ang mga babae. Sa loob ng pamilya dapat ay mahalin ng mga lalaki ang mga babae at uh, huwag sila pagmamalutan. Mula sa loob ng pamilya yan at gayon din sa labas ng pamilya. Maging yung matatanda o mga bata ay uh, ganon sila nire-respeto at minamahal. Yung mga matatandang babae ay gagalang na parang ina. Yung mga babae naman na bata ay uh, napakalinis nila pakikitunguhan na parang mga kapatid. So ganoon ang respeto at pagmamahal sa babae na nais ng banal na Panginoon Diyos na ipinakita niya partikular dito sa mga gabay na ito. In the other hand ay yung buong gabay ng mabuting balita sa lahat, babae, lalaki, anumang status mo sa buhay ay uh, ganoon tayo ginagabay at minomold sa ating pamumuhay para tayo ay ganoon tayo kahalaga sa Diyos. Lahat ay binibigyan ng pagkakataon na makaisa sa kanyang paghahari sa iba't ibang mga kaloob sa atin bilang lalaki at bilang babae. Ano mang kakayanan na kaloob sa atin mula sa iba't ibang mga uh, gender natin o iba't iba nating mga kasarian, babae, lalaki at uh, iba't ibang mga kakayanan na kaloob para sa atin sa loob ng simbahan or sa pangkalahatan. So tayo ay pinagpapalang lahat ng banal na Panginoon Diyos at hindi lamang lalaki at hindi lamang babae. Pareha ang pagtingin ng Diyos sa lahat, sa babae o sa lalaki. Kaya yung mga lalaki ay kayo ay lubos na magmahal sa inyong mga asawa. Lubos nating mahalin ang mga kababaihan, na respeto natin. Yung mga matatanda, parang nanay natin, yung mga bata, yan, yung mga kababaihan, mula bata hanggang matanda. Lalo na yung mga asawa. Pag yung mga balo, ang katatayuan ng babae ay tulungan sila kung sila wala nang inaasahan sa buhay. Tayo ay, kung tayo ay mayroong pinagpala ng material, tulungan natin yung mga kababaihan. Lalong-lalo na gabay doon sa pamahalaan na yung mga kababaihan ay magpairal kayo ng proteksyon sa mga kababaihan, magpairal kayo ng iba yung pagkilala sa mga kababaihan, at yung mga pamahalaan ay mag-ibayo dyan at uh, matulungan nila yung mga uh, yung maipag, uh, mai, matulungan nila, matulungan niyo sila sa pamamagitan ng uh, pag, uh, pagpapa-implement ng kanilang mga karapatan o pagkilala ng karapatan ng mga kababaihan. At pag-ibayo pa nito patuloy mula doon sa pag pakikibaka at pagkakaisa ng mga kababaihan para sa kanilang mga karaingan upang ito'y patuloy na mai sa praktika at ma-realize ang kanilang karapatan mula sa iba't ibang mga bansa, iba't ibang mga lahi, lipi, mga kultura na maipakilala ang kababaihan at uh, ma-implement ito mula doon sa ibang mga pamahalaan. Mga pamahalaan ito'y dapat ay na ipinakikilala nila at ipinatutupad yung karapatan ng mga kababaihan at uh, hindi lamang for the implementation kundi patuloy na i- imulat yung lipunan o yung bansa mula doon sa karapatan ng mga kababaihan, mula doon sa kanilang uh, uh, pagkakaisa, o even though the government should unite the girls yan, para o the women para doon sa kanilang karapatan. At ibigay yan ng ating pamahalaan, hindi na nga siyempre ng ating komunidad kung paano natin sila i-respeto. Yan. Kaya yung ating uh, mga pamahalaan, kayo magabayan ng mabuting balita, uh, kung paano nyo ipagkakaloob o bibigay yung kanilang mga karapatan. Yan, at tayo at uh, gabayan ang lahat kung paano yung mga kababaihan ay uh, kanilang uh, paano nila pakikiharapan ng mga kababaihan mula dyan sa pagrespeto ng karapatan. Partikular itong sinabi ng Banal na Panginoon Diyos, yung pagrespeto mo sa mga matatanda, bata, sa pag-asawa, yan ay kaakibat doon sa uh, karapatan pantao at iba't ibang uh, batas para sa mga kagaya ng uh, civil code, yan, mga ganyan. So, uh, yan ay uh, mga batas na may mga batas na pinatutupad para sa pag-asawa, yan, sa pamilya. At yung mga karapatan na yan na sinususugan ng mga batas para sa karapatan at pamumuhay na dapat na tinatamasa ng kababaihan na sila may pagrespeto sa karapatan at yung kanilang patas na pagtrato sa kanila. Sapagkat uh, may mga kababaihan na hindi naging patas in, halimbawa sa trabaho, sa politika, ekonomiya, kultura, civil, kultural. Sa politika, mayroong maaaring hindi ka pwedeng makalahok sa pamahalaan. Maaaring yun ay panuntunan ng pamilya, kultura, or the internation, isang bansa. Halimbawa, kagaya sa Afghanistan, hindi sila binibigyan ng edukasyon ngayon. So, yun yung paniniwala at uh, uh, pamamahala na pinatutupad nila. So, sa atin, ay uh, tayo naman ay bukas sa mga kababaihan na bigyan ng edukasyon at i-realize yung kanilang kakayanan na maiaambag sa lipunan. Dapat ay gano'n yung karapatan ng lipunan. At iminumulat dapat at hinihikayat bansa, lipunan, lipunan for their rights. At magkaya si mga kababaihan na sa buong mundo from every country. At pinagdiwan nga yung karapatan nila last, ano, last uh, March eight kahapon. Kaya yung mga kababaihan ay uh, Sila ay gano'n pinahalaga ng ating banal na Panginoon Diyos, kagaya ng banal na Santa Maria. So kayo ay so much na hindi kayo, hindi basta kayo uh, ginawa para anakan lang, hindi kayo ginawa para diyan. Sapagkat hindi mo dapat, hindi dapat sasabihin ng babae o ng lalaki na kayo ay nanganak lang. Sapagkat the procreation for the special na gawain ng babae ay napakahalaga na yung, yung reproduction, o mag-recreate ang mga babae, sila yung may kakayanan niyan sapagkat binigay sa special na kakayanan niyan ng Diyos. Hindi naman kaya mga anak ng lalaki. So kung walang babae, nag-iisa sila. Ganun kahalaga yung babae, kaya kinreate. Isang special na create para sa procreation. Yan at hindi po pwedeng iyaan ay i-degrade ang babae from that. So ngayon ay uh, yung binibigyan natin sila ng iba yung karapatan at iba yung pagkilala mula dyan sa bagay na yan, mula doon sa pag-aasawa at kakayanan at kanyang nagagawa na yan, ambag sa ating lipunan at iba't ibang ambag ng kababaihan na. Siyempre, hindi lamang yun yung ambag na magagawa na mula dyan sa special na ambag na yan. Hindi lamang palaki ng anak, kundi may mga iba't iba pang mga gawain na uh, kaloob sa mga kababaihan, na kaloob din sa mga lalaki. Yan. Na magagawa nila para may ambag nila sa kanyang lipunan. There should be a pair nga, walang itinatangi sa bawat mga kakayanan ng bawat isa. Kaya kaya ang ang lahat ng tao ay uh, sa gabay ng mabuting balita, sa gabay ng banal na Panginoon Diyos, tayo ay magkaroon ng pagpapahalaga at pagkilala sa mga kababaihan. Paggalang, pagrespeto mula sa family to the community. And siyempre yung gobyerno, sila yung dapat na uh, nagpapatupad ng mga batas at nagpapaigting ng pagkilala sa mga kababaihan mula doon sa pagpapaira ng batas at iba't ibang kampanya ng pamahalaan for the uh, for the women. So yan ay gabay ng Panginoon Diyos sa mga pamahalaan sa lahat from this. So ngayon ay uh, uh, muli, sana ay uh, nagabayan naman kayo ng uh, Bible Lights Promotions sa inyong uh, spiritual na pamumuhay mula dito sa uh, paggabay na ito sa mga kababaihan. At kayo mga kababaihan, kayo ay magabayan ng ating banal na Panginoon Diyos at uh, inyong marama, madama kung gaano kayo kamahal din ng ating banal na Panginoon Diyos. Fair din sila sa mga kalalakihan. At uh, kayo ay uh, magkaroon ng malaking pananampalataya gaya ng banal na Santa Maria at ng iba't ibang mga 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 binigyan ng uh, uh, o mga mga kababaihan na, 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 na ipinakita dito sa mabuting balita na kung paano sila nanampalataya sa ating banal na Panginoon Diyos, kagaya ng banal na Santa Maria. So, yan ay ilang mga ehemplo para sa inyong mga kababaihan kung paano ninyo, kung paano kayo sumunod sa Panginoon Diyos mula sa ginawa ng ilang mga kababaihan. On the other hand, ay uh, mula sa gabay ng banal na Panginoon sa Kristo, ay uh, ganun natin lahat, babae, lalaki, sa ganun sakripisyo natin, uh, yun ay mga sakripisyo na, na ating uh, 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 atitisin in faith to God. Umabot man tayo sa punto na gano'n. Yan. At doon sa mga babae, ay uh, uh, doon sa ilang, ilang special picture nyo ay uh, ganoon kayo, uh, uh, yung, yung inyong, yung inyong uh, kinabukasan hinggil diyan ay uh, sa pagtupad nyo sa kalooban ng Panginoon Diyos ay magagawa nyo from that kind of uh, sacrifice. At syempre, iba't ibang mga sakripisyo sa buhay in faith to our God. Yan. Ganun mga bagay. Kaya, kaya sana ay uh, kayo maliwanagan at uh, manampalataya kayo lubos sa ating banal na Panginoon. Ang lahat ay magayang maliwanagan at manampalataya na lubos sa ating banal na Panginoon. Gayon din yung mga nasa pamahalaan. At uh, muli, sana ay tayo ay patuloy na gabayan ng ating banal na Santa Maria ng kanyang pagmimilagro at kaliwanagan. Sa ating bahagi ng mabuting balita, at kayo ay uh, maliwanagan. Yan. At doon sa uh, Interfaith Unity, patuloy tayo magkaisa. At uh, maliwanagan ang bawat relihiyon, magkaisa tayo at unawain natin ang ating mga relihiyon. Sa gayon ay uh, maiiwasan natin ang uh, sa gayon ay maiiwasan natin yung sigalutan, uh, hidwaan na nauuwi sa karahasan. Bagkus ay uh, bagkus tayo ay nagkakaroon ng pagkakaisa, pagpapairal ng kapayapaan, pagmamahal at, at pagtutulungan. Yan. At nagkakagabayan natin bawat family, community, uh, buong bansa at nagkakaisa mga bansa o buong sanlibutan. At uh, maliban dyan, ang C B C P, Vatican Church, patuloy kayo maliwanagan ni Banal Santa Maria at pagbuklorin nyo. At patuloy nyo mapagbuklod ang sangkatauhan sa pananampalataya sa Panginoon Diyos mula Panginoon Kristo at mabuting balita. At sa ating munting kakayanan, tayo ay nananampalataya ng paggabay ng Banal Santa Maria, gabay ng Panginoon Panginoon Diyos, Panginoon Kristo, Banal na Espiritu Santo at ng Banal Santa Maria ng kanilang kapangyarihan sa ating pagbabahagi ng mabuting balita. Lalong-lalo na sa paggabay natin sa pamahalaan, gabayan tayo ng kanyang kaliwanagan at kapangyarihan, kayo ay ating uh, uh, mahikayat sa pananampalataya at mabuklod at mahikayat sa pananampalataya sa Panginoon Diyos.
Mula Panginoon Kristo at mabuting balita. Doon sa mga kapamahalaan, maliwanagan kayo ni Banal Santa Maria at ang mabuting balita at mamahala kayo ng mabuti. Matuwid, tugunin niyo yung karapatang pantao at ipahayag kayo ng patas na hustisya. Sa gayon, yung mamamayan ninyo makikinabang sa inyong mabuting pamamahala at pag-iral ng patas na hustisya o karapatang pantao. At higit sa lahat, makapanampalataya sila sa banal na Panginoon Diyos, mula Panginoon Kristo, o iba't ibang kanilang pinapanampalataya ng magaan, maunlad at protektado ng pamahalaan mula doon sa kanilang mga iba't ibang mga karapatan. Muli, magandang hapon sa inyo lahat. Sana makapag uh, bahagi na naman ang Bible Lights Promotion sa linggo ng salita ng ating banal na Panginoon Diyos. At uh, ang lahat ay uh, maliwanagan at maprotektahan. Ang blessings at protection ng banal na Panginoon Diyos ay sumainyo at sama-sama natin sa buhay ng Magandang hapon sa inyo.